NBA teams na tumingin at nag-imbita kay Kai Sotto sa minicamp ang patuloy na nakasubaybay sa kanyang improvement at laro bilang isang sentro. Indiana Pacers ang isa sa nag-imbita kay Kai Sotto sa kanilang minicamp at ipinakita ni Kai ang kanyang laro dito. Nagkaroon nga rin ng interview si Kai Sotto dito, nabanggit niya na maganda ang kanyang naging workout kasama ang staff ng Indiana Pacers NBA team. May skill si Kai bilang big man, lalong-lalo na sa paghanap ng magandang pwesto para sa mga alley-oop plays, kasama na rin ang kanyang height kaya madali at madalas silang nakakagawa ng mga alley-oop plays ni Kawamura sa Japan B1B League. Ito ang isang magandang katangian ni Kai, matangkad at madaling mapasahan para sa mga alley-oop plays. Agile nga rin si Kai Sotto kahit na nasa 7'3 ito at kita naman yan sa kanyang mga fast break plays kagaya ng sa mga ito.
そしてオリバーからカイソット、最後はレイアップです。
Franks. Sotto, the lob passes on, helps himself to another two as Adelaide take the lead for the first time.
横浜、長いボール渡った。カイソット、カイソット、右手だけ、ブザービーターです。
そうですね。ないんじゃないかという、そんなシーンではありました。オリバーがそしてカイソット、飛び込んでいった。
ナイスランでしたね、今のは。
Solid defender rin si Kai Sotto sa loob ng paint, nakakapagbigay ng magandang depensa at kita yan sa kanyang mga plays, maraming butata highlights ang kanyang nagawa.
As well, consistently, he's going to be a real threat.
カイソット選手はこの後ろから見てブロック止めますよね。あれがやっぱり。
And Maton gets swatted.
Here, this was clean. They rifle a pass inside. Donnelly gets denied once again.
Patuloy si Kai Sotto sa kanyang development at hindi nagpapabaya sa kanyang strength and conditioning program. Asahan natin na makakapagbigay ng magandang laro sa Olympic Qualifying Tournament at NBA Summer League. Kapag nakita na natin ang laro ni Kai sa Olympic Qualifying Tournament laban sa mga NBA players ay magkakaroon na tayo ng ideya kung posible nga ba ang NBA contract o hindi para dito kay Kai Sotto ngayong taon. Simple lang naman, magandang laro, mas maganda ang tsansa na makakuha ng NBA contract at kung natapatan ni Kai Sotto ang mga NBA players na kagaya ni na Kristaps at Guga Bitadze ay posible na makakuha nga si Kai ng NBA contract. Hindi madali pero may kakayahan si Kai Sotto na gawin ito dahil sa kanyang height at mas lumalawak pa na experience laban sa mga import ng Japan B1B League. NBA team na kung saan mapapabilang si Kai Sotto sa NBA Summer League ang isa sa inaabangan natin at asahan natin na sa June ay may mga update na tayo tungkol dito. Maraming players ang susubok ngayong taon na umabot sa NBA at isa na si Kai Sotto sa mga players na ito maglalaro sa NBA Summer League, labanan para makakuha ng NBA contract. Makakalaban ni Kai Sotto ang mga top players mula sa iba't ibang bansa at maging ang mga top players na mula sa NBA draft ngayong taon. Inaabangan ng mga Pinoy basketball fans kung saang team mapapabilang si Kai Sotto ngayong taon at maging ang Olympic qualifiers ay malapit na nga rin. Mas lumalakas pa ngayon ang mga lineup ng mga teams na maglalaro sa Olympic qualifiers dahil na rin sa tapos na ang season ng iba't ibang liga, maging ang NBA ay patapos na nga rin, kaya naman available ang mga top players ng iba't ibang bansa para maglaro sa Olympic qualifying tournament.